Attorney, anong kaso po ang maaaring isampa kung may isang babae na patuloy na nagkakalat na may relasyon kami kahit hindi naman totoo? Sinisira nito ang pangalan ko at apektado na ang trabaho, pamilya at mga taong mahalaga sa akin. Paulit-ulit ko nang itinanggi pero hindi siya tumitigil. May batas po bang maaaring magprotekta sa akin laban sa ganitong paninira?
Oo, may mga batas sa Pilipinas laban sa taong patuloy na nagpapakalat ng hindi totoong impormasyon na nakakasira sa iyong pangalan at reputasyon. Ito ang ilang kasong maaaring isampa. Number 1, libel sa ilalim ng Article 353 ng Revised Penal Code. Kung ang mga paratang niya laban sa iyo ay isinulat o ipinahayag sa publiko sa paraang malisyoso at may layuning siraan ang iyong pagkatao, maaaring ito ay kasong libel. Kung ipinapakalat ito sa social media o online, cyber libel sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act of 2012 ang krimen. Number 2, slander o oral defamation sa ilalim ng Article 358 ng Revised Penal Code. Kung ang paninira niya ay sinabi lamang sa ibang tao ng walang kasamang written o published statements, slander or oral defamation ang krimen. Kung ang paninirang puri ay matindi at may malaking epekto sa iyong reputasyon, maaari itong ituring bilang grave oral defamation. Number 3, unjust vexation under Article 287 ng Revised Penal Code. Kung patuloy siya nanggugulo sa iyo at hindi tumitigil kahit paulit-ulit mo nang itinanggi ang akusasyon, maaari rin itong pumasok sa unjust vexation, lalo na kung naapektuhan na ang iyong mental health at kapayapaan. Number 4, violation of Safe Spaces Act o RA 11313. Kung siya ay gumagawa ng mapanirang pahayag sa social media o sa harap ng publiko na nagiging sanhi ng panghuhusga laban sa iyo, maaari rin itong ituring bilang isang paglabag sa Safe Spaces Act kung ang kilos niya ay nagdudulot ng psychological harm o gender-based public harassment. Ano ang pwede mong gawin? Number 1, maghain na reklamo sa barangay. Maaari kang magsampa ng reklamo sa barangay upang magkaroon ng conciliation proceedings at subukan itong iresolba nang hindi umaabot sa korte. Number 2, pumunta sa PNP o NBI Cybercrime Division. Kung ang paninira ay ginagawa sa social media, maaari mong ipablatter ito at humingi ng tulong para sa investigasyon. Number 3, mag-file na reklamo sa Prosecutor's Office. Kung may sapat kang ebidensya, screenshots, testimonya, recordings o iba pang patunay, maaari kang magsampa ng libel, slander, or unjust vexation sa Office of the City or Provincial Prosecutor. Number 4, humingi ng protection order. Kung patuloy kang ginugulo o ini-stalk, maaari kang humingi ng protection order upang pigilan siyang lumapit o makipag-ugnayan sa iyo. Kung nais mong kumilos agad, makakabuting kumonsulta sa isang abogado upang mapaghandaan ang kaso. Kaya't bago umaksyon, lagi muna pag-isipan. Ito si Atty. Tony Roman, handang magbigay ng free LegalAdvice para sa inyong katanungan.